Kanan.
Sa McDo.
Oo.
Saan tayo daan Palanyag. Tapos diretso McDo. Pag sarado ng daanan sa tramo uno, pista eh.
Oo nga eh, kala ko nga dilim.
Kaya. Tapos may darating pa yung ano, XB. May kumonsulta dyan.
Oh, darating XB, di ba?
Oo.
Scott Stockley.
Oo.
Tsaka si Lyzerg, di ba?
Oo. Mamaya darating dyan.
Oh, dalawa yon, Dalawa yon mag-ano yun eh, tag team. Magra-rap yun. Manonood nga ako eh. Sa Sabak yan, di ba?
Oo.
Oh, tama kasi kanina pumun- galing ako doon eh.
Kaya nga, sila, kaya nga sarado eh.
Oh.
Kaya sarado yung tramo.
Pesta, pesta kasi.
Fiesta kasi kaya.
Si Zainab?
Hindi, si Stockley yun at saka si Lyzerg.
Wala na, wala na si
Sabi mo Zainab!
Magra-rap yun.
Zainab!
Stuck lang.
Oh, Scott Stockley lang tsaka si Lyzerg. Ma- XB yun eh, XB yun eh. XB. Kilala ni Kuya yan.
RC.
Oh, XB. Kaya nga nasara yung tramo ngayon eh.
Kaya, kaya sinarado yung tramo uno eh.
Oo, kaya sarado.